Ang pinakamalalaki at pinakamasasarap daw na alimango sa buong Pilipinas, matitikman sa bayan ng Buguey sa Cagayan, ang tinaguriang Crab Capital of the Philippines. Ang kanila raw mga alimango, export quality.
Halos kalahati ng populasyon ng bayan ng Buguey sa Cagayan umaasa ng kabuhayan sa Buguey Lagoon. Sa haba nitong fourteen kilometers, tumatawid ito sa labing isang barangay. At sa mga pispan at paligid ng lagoon, makikita ang pinagmamalaking produkto ng Buguey, mga naglalakihang alimango. Dahilan para bansagan itong Crab Capital of the North. Mga pieces. Sa fish pond na ito, nakilala ko ang may-ari nito na si Ate Shoni. two thousand seven daw nang nagsimula silang mamuhunan sa mga alimango.
Nagsimula po ang business namin sa pa, parang P R pandang namin kapag may mga bisita kami. Pag nagpapahuli sila, may pinapay pangpaulam sa kanila. Pero mm. nung parang maganda naman ang ano, kaya inumpisa ng asawa ko mag, ano, mag, parang magnegosyo ng crabs na.
Pero ang kanilang alimango, hindi basta-basta. Kaya raw nitong umabot sa hanggang dalawang kilo kada piraso na nagkakahalaga ng aabot sa three hundred fifty pesos. Dahil dito, si Ate Shoni ang binansagang Crab Queen ng Buguey sa pinakahuling Crab Festival sa kanilang bayan. Ang kanyang alimango kasi ang tinanghal noong pinakamalaki, tumimbang ng two point seven kilos. Sila Ate Shoni rin daw ang nagsimula ng proseso ng crab fattening o pagpapataba ng mga alimango sa kanilang lugar. Sa prosesong ito, ang mga alagang king crab na kadalasang lumalaki lang ng hanggang three hundred grams o halos kasing laki lang ng isang kamao, nagagawa niyang mapataba ng halos doble o triple ng normal nitong laki.
Kasi ang binibili ko yung medyo malalaki na. Hmm. Pinapatent ko na lang siya ng ten to fifteen days, pinapakain namin yan ng mga trash fish para tumaba yung alimango.
Bakit kailangan patabain yung mga crabs?
Para po mas marami, mas ma, mas malaki ang kikitain mo, saka mas magugustuhan ng mga tao. Kasi pag walang laman ng alimango, uh, walang bibili sa'yo. Pag peak season na, mag-i-start na yun ng October, pahirapan na yan. Marami ng demand, marami nang naghahanap. Ito, bulto-bulto. May maliit, may malaki.
Ang mga nabibili niyang bagong huli, ipinagbebenta rin niya mismo sa palengke. Ito yung mga bulto-bulto na ng alimango na nabili na ni Ate Shoni. Itong isang ito, mabigat. Anim na kilo ang bigat nito. Yung iba rito, nilalagay sa fish pan para patabahin at yung mga iba naman, nabibili na sa kanya mismo rito sa palengke.
Paano po natin malalaman, ma'am, kung ano yung mga ideal natin sa pan?
Ito sir, ganito, pagpili. Ito ang patatabain sa pan.
Kapag malambot na to, hindi pwedeng
Hindi pa pwede yan. Pakakainin mo yan ng fifteen days or ten days. Yan.
patabayin pa.
Oo, patatabain ito. Ito ang matigas na. Kahit pisilin mo, pang market na ito.
Pang market na to. Yan. Yan talagang matigas.
Talagang matigas.
Compare mo dito na talagang malambot pa to.
Oo. Ito, pwede na ito.
At ito, pwede na to.
Oo, matigas.
Pagkatapos piliin, inihagis na namin ito sa fish pan para patabain.
Three.
Yata ko, video ko.
Ipinakita sa akin ni Ate Shuni ang kanyang mga patabaing alimango.
Pinamano na.
Oo, medyo pag...
Ano yung mga, yung mga butas-butas yan sa may...
Oh, yan, yan, yan ang mga taguan ng ano, yan ang binubutasan nila.
Yan. Mm.
Taguan ng mga alimango din yan, may mga alimango din sa ano.
Mm. So dito, ito crabs na dito no.
Oo, maraming crabs ito, sir. Ayan, malaki siya.
Ah, may isa na.
Oo, may isa lang. Tapos tinanggal namin yung tali para hindi mamatay.
Ah.
Pero ready na ito. Pwede, pwede, pwede na ibenta ito kasi may, may laman na ito eh.
Pwede na pwede na. Mga, mga ilang kilo kaya ito?
Mga, mga one point one, one point two na ito eh. Malaki na ito eh.
Mm.
Pero sa export, hindi pwede ang putol ng ganito.
So every...
Reject yan.
So dapat line ganito lang.
Oo. Saka yung pag, ito, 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 isang ito, maliit, ito, malaki, hindi pwede.
Mm.
Kailangan pantay yan. Saka pagpalambot.
Mm, nung nag-export po kayo, mga uh, ilang pida, piraso po yung...
Ilang kilo ang ano namin?
Oo.
Marami din, mga one hundred kilos, gano'n.
Aabot din ng one hundred.
Sa proseso ng crab fattening, inilalagay ang mga alimango sa basket at saka bibigyan ng pagkain gaya ng isda ang mga ito. Isang beses sa isang araw kung pakainin ang mga alimango. Sampu hanggang labinlimang araw daw ay tiyak na tataba at magkakalaman na ang mga ito. Pero kung dambuhalang alimango talaga ang gusto mo, aabot sa isang taon bago lumaki ito ng hanggang sa dalawang kilo. Ito yung mga sample ng mga napatabang alimango na ni Ate Shoni. Pwede na ito ibenta sa market o sa mga customers. Itong hawak kong ito, nagkakahalaga na ng three hundred fifty pesos kada kilo.